Ayan, magandang hapon mga idol. Nagagamas naman ako dito sa gilid ng tindahan. Yeah. Talagang haba na ng damo din eh. Oh, dalawa kanyan oh. Walang, walang ibang magagamas kung hindi ako. Hmm, yeah. Tindahan kong maliit. Dami na, dami ng damo. Mga nadaang sasakyan, nakakabingi. Nakakabingi. Ayan, mga idol. Para mabawas-bawasan ang ano. Damo. Para mabawas-bawasan ang damo dito sa gilid. Gilid ng tindahan. Ah, ginagamasan ko. Walang ibang magagamas na rin, kundi ako ay. Ang aking ate dyan ay, kuwan ay, ate ko dyan ay hindi makabuhat na rin. Buhatan na rin. Kaya ako na lang nagagamas mga idol. Pahinga muna, nakapagod. Oh, yan na mga idol, oh, nagamasan ko na. Oh, di ba? Ayos na. Oh, malinis na. Ah, linis na yung aking kuan. Yan oh. Ayan na. Ito, mamaya ko dadakutin yan. Mamaya ko dadakutin. Ayan, magandang hapon mga idol. Ano, mga motor na yan, oh, mga nagsisipaglukad yung aking mga kapatid, pamangkin. Ayan, sila, naglulukad sila mga idol. Ay nag-iipon pa lang sila mga idol. Ay hapon na, umuwi na sila. Ah, marami pong nadaan dito ng sasakyan ngayon, oh. Ayan, oh, daanan ng daanan sila, oh. Ah, magandang hapon po ulit. Ingat-ingat po tayo sa mga nabiyahe at maulan na po. God bless po mga idol.